Kung okay lang ba daw magkabaligtad itong pula at saka puti sa ating konektor mga idol, ano? So katulad nito, itong pula, itong puti. So ito mga idol ay palatandaan ito na ang kulay pula ay right channel, itong puti ay left channel. So dun sa ginawa nating unang video mga idol na pinagbaliktad natin, lalo pag isang channel lang ang gumagana, para matukoy natin dun mga idol na itong cord natin ang mayroong diferensya, no? Para bago natin ipaayos, uh, malalaman natin kung sa connector lang ba ang may problema. Kasi ito mga idol, madalas na itong connector natin ang mayroong minsan problema. Katulad nitong left channel o yung kulay puti, pag putol na yung linya nito, hindi na buo siya. Kaya pag ni-input natin ito sa ating amplifier, so yung left channel ng ating amplifier, wala na siyang uh, signal. So itry natin na pagpalitin para kung sakali na yung left channel natin ay magkaroon ng signal tapos yung right channel naman natin ay wala. So ibig sabihin, doon natin malalaman na ito lang ang dapat nating palitan, itong connector na to. So sa audio naman mga idol, walang problema kahit magkapalit lang yan kasi audio signal lang naman yan. Hindi katulad dito sa ating uh, speaker. Da kung anong kulay dyan, dapat nakapolarity tayo dahil may impact po yan o may uh, pagbabago po yan sa ating speaker.